Ayan mga guys, it's merienda time. So nagluto ako guys ng beef siomai. Ito guys, beef siomai. So hindi pa siya naluto mga guys, so hintayin lang natin na maluto yung beef siomai. So merienda natin yan yan guys, dahil wala tayong ibang uh, mamerienda. So ito na lang yung siomai ang ating lalantakan for this afternoon merienda. So mamaya guys, ano, papakita ko sa inyo mamaya guys yung ilalagay ko dyan na chili sauce. So ayan yung ating beef siomai guys, ini-steam ko na siya at yan, kumukulo na yung tubig. So hintayin lang natin siya guys na maluto talaga. Ayan. Ayan guys, yung beef siomai. Hindi na ako nag-ano ng chicken. Kasi na nakaraan guys, nag-chicken siomai ako. Hindi ko lang na-video. So ito naman yung beef ang ating susubukan. So nabili ko siya kanina guys sa palengke. Worth one hundred seventy pesos yung isang pack niya. Isang kilo. Ayun. Ayan guys, naglalaway na ako. Ipiprepare ko lang guys yung limoncito. So ayan na mga guys, luto na yung ating beef siomai. Ayan. So konti lang muna yung kinuha ko guys dahil titikman ko muna siya. Ayan yung ating limoncito mga guys para sa ating siomai. Ayan, papakita ko na sa inyo ngayon guys yung ating chili sauce para dito sa ating sausawan na siomai. Ayan. Luto na yung ating siomai at ito yung ating chili sauce mga guys. Ayan. Ayan yung nabili ko lang siya guys sa E R Super Mall. So, Chu Chow style chili oil mga guys. So, natikman ko na ito mga guys and ang sarap niya. Saktong-sakto siya guys sa siomai. Ayan. So, kuha tayo guys ng chili oil. Ayan guys, oh. Ayan, naglalaway na ako mga guys. Mahal lang ito mga guys. Yung kalakihan nito is mahal. My God, di ko afford. <sighs> Hindi ko afford mga guys. Ayan. So, konti na lang siya mga guys. Ayan, oh. Konti na lang yung laman niya mga guys. And kailangan na naman natin bumili ng bago. Ayan. So, kuha ako ng toothpick guys para ating itusok-tusok. So, ito yung kalamansi. So, pipigaan muna natin siya guys ng kalamansi. Ayan. Para masarap talaga, diba?
Ayan guys, nagtutubod na yung aking laway dito guys. Ayan. Ayan siya guys, oh. Yan yung ating siomai with chili oil. Ayan. So, let's eat na guys. Kain na tayo. Guys. Mm, bango. Ang bango-bango niya mga guys. Ayan. Ayan guys. Oh. So, merienda na tayo mga guys. Ganitong ganito talaga yung lasa guys na binibenta sa mga mall. Dagdagan natin ng kalamansi. Craving satisfied. Ayan. Satisfied yung ating cravings dito mga guys. Mm. Sarap. So ito mga guys, nasa one hundred plus na ata ito. Ganito kaliit. Ano siya, um, twenty-four grams. twenty-four grams lang siya mga guys, pero mahal. Yung malaki nito nasa ano na, mga three hundred plus ata o two hundred. Di ko sure. Sinubukan ko lang naman kasi siya guys. Kasi ito nga, gusto ko yung kakain ako ng siomai is may chili oil talaga siya. Pwede naman sa toyo lang mga guys. Toyo at saka suka. Tapos ano, kalamansi. Sarap. Thank you for watching.